Hello everyone! Welcome back to my channel at kung hindi ka pa po nakakasubscribe sa channel ko, please subscribe my channel, Asul na Ulap, at pakihit na rin po ng bell notification para ma-notify po kayo sa mga latest uploads ng Batang Quiapo. At eto na po ang latest na kaganapan sa Batang Quiapo. Sa loob ng kwarto, tinanong ni Marites si Rigor kung ano daw yung sinasabi ni Tinding tungkol sa kanila ni Lena. Dahil nga nakita nila Tinding at Noy si Rigor at Lena sa restaurant na sweet sa isa't isa. Pero sa halip, ibang pagpapanggap ang ginawa ni Rigor. Binaliktad niya ang sitwasyon. Siya ang galit na galit dahil ginagawan daw siya ng masamang kwento ni Tinding dahil galit daw ito sa kanya. At sinabi niya na wala daw siyang pagkukulang sa pamilya Dimagiba. Kaya naman parang nakumbinsi ni Rigor si Marites na wala siyang ginagawang kalokohan at puro trabaho daw ang ginagawa niya na halos ikamatay na daw niya. Kaya naman ang nagkabanggaan at nagkasamaan ng loob ay ang mag-inang Marites at Tinding. Masasakit na salita ang narinig ni Tinding galing kay Marites, kaya naman halos madurog din ang puso ni Tinding pero nanaig sa kanya ang awa para kay Marites. Sa pagpapatuloy ng kwento, napansin ni Rigor ang sugat sa mukha ni Santino at pagalit niyang tinanong kung napaaway daw siya at kung ginagaya daw ni Santino si Tanggol. Kaya naman ipinagtanggol o pinagtakpan na naman ni Marites si Santino. Hinanap din ni Rigor si David kay Camille pero sinabi ni Camille na di pa umuuwi si David at di rin niya makontak. Kahit si Rigor ay sinubukan kontakin si David pero nabigo din ito. Sa pag-iisa ni Rigor, napaisip siya sa sitwasyon. Iniisip niya ang pamilya niya na matagal niyang pilit binubuo. Pero di daw siya pwede sisihin kung pinipili niya minsan si Lena. Kasi kay Lena daw natatakasan niya ang kaguluhan ng buhay. Huwag daw sanang umabot sa puntong kailangan na niyang mamili sa pamilya niya at kay Lena. Si Marites naman ay napapaisip din sa mga nangyari. Nag-flashback sa kanya ang panahon na nabaril si Rigor at nakita niyang halos umiyak si Lena sa sobrang pag-aalala kay Rigor. At isang insidente pa ang naalala niya na magkahawak ang kamay ni Rigor at Lena. Naku, Marites, mag-isip-isip ka na, huwag kang masyadong maging martir. Nung gabing iyon, pilit na nilalambing ni Marites si Rigor, subalit tinalikuran lang siya ni Rigor at sinabing magpahinga na daw sila. Nung gabi din na iyon, naganap ang di inaasahang maganap sa pagitan ni Tanggol at Bubbles. Nasa iisang kama sila at bunga na din siguro ng lungkot at sa mga pangyayari kaya natukso sila at pinakawalan nila ang nag-aalab nilang mga damdamin. Mauwi kaya sa totohanan ang nararamdaman ng dalawa? Magkaroon kaya talaga ng puwang sa puso nila ang isa't isa?
Abangan po natin ang mas kapanapanabik na mga eksena dito lang po sa Batang Quiapo. At kung hindi ka pa po nakakasubscribe sa channel ko, please subscribe my channel Asul na Ulap at pakihit na rin po ng bell notification para manotify po kayo sa mga latest uploads ng Batang Quiapo. Maraming maraming salamat po!